Yung year two thousand five, bakit wala po akong makitang revenue? Nakita niyo na po ba? seventeen billion forty-seven million po kasi ang reported sa consolidated, pero sa parent company, wala po akong makita. Nakita niyo na kasi sabi po niyo, titingnan niyo kanina.
Sir, ang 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 revenue po niya ay seven point
Doon ko rin po kinuha eh. Kaya nagtataka po ako, at may, ba't meron kayo, bakit ako po hindi ko makita? Kasi po, pinag-uusapan natin dito, seventeen billion eh.
uh, per, pero po imposible po kasing walang revenue po yung parent company.
Yun nga po eh.
Kasi po sa records ko po, although
Yun nga po. Na kayo, bumagsak sa seven bil-, seven billion na lang. Ano po ang explanation na walang